Hello guys, magandang araw sa inyo. It's November 28. Ano ngayon eh? Anong oras na ba? Mga 4:39 ng hapon. So, siguro alam niyo na kung ano nangyari dito, kung bakit ako nagkaganito, no? So, sa mga hindi pa nakakaalam, ayun nga, nagkaroon ako ng vehicular accident nung I think nung Biyernes, yan, nung Biyernes yun ng hapon, mga 4:40. So, nandun sa live streaming ko yung details. Ayun nga, nung galing ako doon sa ospital ng Imus, tinransfer ako sa Philippine Orthopedic Center at nakauwi ako ng Sabado ng hapon. So nandito ako sa dati ko tinitirhan, no? Dito sa Las Piñas. So dito kasi ako nakatira from 1995 ng October hanggang siguro mga 2019 ng October din yata o August, no? Nalipat kasi ako dun sa Bacoor, Cavite before mag-pandemic. So bumalik lang ako dito kasi kaya ako nandito dahil dito kasi dito nakatira yung mother ko. Kasi dun sa kabila, eh since na may work yung asawa ko, wala kasi mag-aasikaso sa akin dun. Tsaka ito kasi yung habol ko, no? Yan, ito kasi yung higaan na to, medyo naka-incline. Hindi kasi ganyan yung higaan sa amin. Kasi kapag naka full, ano yan, full flat, mahirap humiga at mahirap bumangon. Yan kasi pag ano nung sinubukan kong humiga ng full flat, habang bumababa o umaakyat ako, bumabangon pala, <laughs> humiga at bumabangon, sumasakit yung balikat ko. <laughs> Mas mahaba yung binabiyahe noon, balikat ko mas nararamdaman ko yung sakit eh, kahit na nakasling ako, no. Yan, so share ko lang sa inyo yung status ko ngayon. So kahit na ganito ako, magta-try ko pa rin mag-edit ng video. Kasi nga pagkakatapusan na kasi ng taon eh. Yan. So since na ito yung computer ko, no. Since na kanan yung nadali sa akin, kailangan ko matutong gumamit ng mouse sa kaliwa. Eh di pa naman ako sanay dyan kasi nga right-hander ako eh. Eh di naman ako left-hander pagdating sa paghawak ng ano ng mouse, no. At saka dito kasi presko yan, no. Kasi ano kasi ako eh, malapit na ako doon sa kalsada. Yan. Hindi kulob. Pero unfortunately, since na malapit ako sa kalsada, maingay. <laughs> Medyo maingay. Kaya pag inaantok ako, pinipilit ko na makatulog kahit na may mga nagbibidyo ako sa labas <laughs> tsaka nagbubusina ng sasakyan. Yan, so try ko mag-edit mamaya pagkatapos ito kung magagawa ko, no. Ayun yung Ito yung isa sa mga nireseta sa akin ni Dr. Tolentino. Yan, ito yung Calciday na calcium na may vitamin D3. So sa mga ano no, just in case na kunwari meron nangyari, may nagkaroon ng fracture na katulad sa akin, no. Yan yung supplement na nirekomenda sa akin. Malamang yun din ang re-recomendahin sa inyo ng doktor dahil nga sa syempre isa na kasi dun sa mga pagpapabilis ng bone fracture, kailangan medyo mataas na yung medyo taas na yung ano, yung consumption ng calcium. Pero kailangan may kasamang vitamin D3 kasi magkakasama yun eh. Hindi kasi ma-absorb na maganda yung calcium kung wala ring vitamin D3. Problema kasi sa akin, hindi ako makalabas ng bahay. Ayan. Kasi yung vitamin D3, pwede mong kunin yun sa sinag ng araw eh. Katulad ng nagbabike ako <laughs> ng umaga. O kaya naglo-long ride. Pero since na di ako makalabas, ayan, ito muna. Yan muna yung inumin ko. So, share ko lang sa inyo yung ano, yung mga doon sa loob ng bahay kung ano yung ibang pinag-iinom ko <laughs> tsaka kinakain. Ito guys, sa mga ininom ko, vitamin C. Tapos kailangan ko talaga ng ano eh, ng kasi meron nga akong allergic rhinitis kasi kapag nakakano ng alikabok kaya nahanginan yung ilong ko, eh sinisipon at saka binabahing. Eh delikado ano eh. Delikado kasi pag bumabahing ako, syempre pag babahing ako, kakalog yung balikat ko. <laughs> Magkakaroon ng vibration, sasakit lalo yung balikat ko. Kaya before ako matulog, pero ano, hindi ko inuugaling ano, every gabi, no. Hangga't maaari di ako inom ng ganyan kasi baka maka-apekto dun sa ano eh. Pag ano lang, pang emergency lang, kapag inaatake na naman ako ng allergic rhinitis, eh doon ako inom ng ano, yung cetirizine. Yan yung gamot sa allergic rhinitis, yung sinisipon tapos bahing ng bahing kasi yan yung nakuha kong sakit sa pagbabike eh. <laughs> Hanggang ngayon nandiyan pa rin. Ayan, yun nga no. Kasi nga may inaayos na washing machine dito eh. Ayan, isa sa mga ano, sa mga yan hinihintay ko, itlog. Mas maganda sana kung organic. Pinakamaganda yung organic, kaso lang mahal eh. <laughs> Kaya ito muna. <laughs> Ito yung itlog. Yan, nakakatulong din daw to sa pag-repair ng bone. Bukod sa pag ano ng ano, bukod sa pag-develop ng muscle, eh nakakaano rin ng pampabilis na repair ng buto, no, itong itlog. Tapos ito yung binili ng asawa ko, no. Pasensya na ha, kasi isa lang yung kamay ko. Hindi ko magalaw yung isa. Ayan, ang binili almond. Almond milk tsaka itong gatas, no. Yan yung nakalagay dyan.
Dito naman sa ano, sa cowhead na lang ha. Try kong igalaw to. Yan, para ma-exercise din. <laughs> Yan. Tapos chicken pwede rin. Isda. Yan, yun yung mga protein intake ko. Tapos gulay syempre. Cabbage, lean, ano, basta yung mga lean greasy vegetable. Yan. Yung mga available lang dito sa Pilipinas tulad ng pechay, repolyo, bok choy. Yan. Tapos ito, kain lang ako nito mamaya. Mixed nut. Yan guys, no, nalaman niyo na yung status ko ngayong araw na to, no. Ang concern ko lang kasi ngayon, di ba nga na-relocate na yung shoulder ko. Naibalik na. Yun nga lang, meron kasing fracture. Yung fracture kasi dun sa humeral head, dun sa may bandang side, yun ang humiwalay. Pero nung ano kasi, nung nirelocate yung shoulder ko, kinorek na, medyo nakatapat na dun sa original position, yung dun sa kung saan pinanggalingan yung medyo yung nabiyak, no. Sabi naman ng doktor sa akin, kasi pinakita naman sa amin yung x-ray <clears throat> na yun nga, yun naging nangyari, no. Pero hindi naman ako in-undergo ng surgery nung Sabado, kaya pinauwi na kami. So ibig sabihin pala parang self-healing na lang, no. Mukhang kakayanan ng self-healing, awa ng Diyos to. Yun nga lang, babalik kami ng December 5. Siguro kaya babalik kami doon ng December 5 para makita yung bali, kung ano nangyari. Yung fracture, kung nagsisimula na bang mag-self-healing o hindi. Kasi ang iniiwasan namin kasi yung magkaroon ng surgery. Yan. <clears throat> Pero sana talaga wala nang surgery. <laughs> Yan lang ang pinapanalangin ko, na wala sana ng surgery kasi additional gastusin pa kapag may surgery. So hanggang dito na lang. Ano pala? Yung tawag doon? Kasi nga di ako makapunta ng Vermosa dahil nga ganito yung itsura ko ngayon. Nandito ako sa itong lugar na to, malapit lang kasi ito sa SM Save More, Marcos Alvarez. Pero yung kasing guardhouse doon sa subdivision namin, sa harapan lang yun. Yun na yung SM Save More. So sa mga gusto magpa-bike check, pwede na naman pumunta dito. Yung mga malalapit lang dito sa Las Piñas, no, sa Talon 5. Kasi mukhang kakayanin ko naman mag-edit ng video as long as matutunan ko mag-edit na gumamit ng mouse gamit ng left, ano, yung kaliwang kamay ko. Para at least matuloy-tuloy yung pagbablog ko dahil nga <clears throat> syempre sa ngayon ito yung ano, isa sa mga main na source of income ko.
At hangga't maaari, matuloy ko kahit papano. Kasi kapag medyo umokay na ako dito, mukhang maghanap na ako ng work from home eh. Kasi medyo nakakaano na kasing magbike. <laughs> Na may bigla na lang bubundol sa likod mo. <laughs> Ayun yung nakakaano dun eh. Hanggang dito na lang guys, no? So maggagawa na lang ulit siguro ako ng video kapag meron na akong update, no? So hanggang dito lang. So maraming maraming salamat sa inyong panonood din. Don't forget na subscribe sa aking YouTube channel. Pakiclick na lang yung notification button para matotally notify kayo. Yun guys, maraming maraming salamat sa inyo and ride safe po sa inyo.